So pag-uusapan natin yung madalas na problema ngayon, yun ngang pag, ano, yung tumatamlay o hindi kumakain yung ating mga baboy, inahing baboy na buntis lalo na. Kasi marami yung mga nagchat-chat sa atin dyan na yung mga inahin nila na baboy, ah, bigla na lang hindi kumakain, buntis pa naman, so sayang. So napakaselan po ng inahin na buntis. Okay, so hindi pa nakakapanganak. Kasi pag yan namatay, kasamang mamamatay yung mga biik niya sa loob. So napakalaking sayang mamatay yung inahin mo kasama yung mga biik niya. So napaki-, napakalaking lugi niyan. So ano nga ba yung gagawin natin pag tumamlay, hindi kumain yung inahin mong buntis? Okay, so isang malaking problema ng mga grazers at sasagutin natin sa ating munting paraan. Okay, so yun nga, so medyo maulan sa amin ngayon. At yun, gaya ng nangyari sa inyo, sa mga nagtatanong dyan na nagkaroon ng inahin na buntis pa naman at hindi kumakain. So ito, meron din ako. So last week nangyari yan. So yun, biglaan nga, biglaan. Ah, hindi kumain. So yung ano ko dyan, um, parang talagang yung naisip kong dahilan is dahil nga sa ulan kasi maano dito eh. Maulan din dito sa amin ngayon. So stress dahil sa ulan, sa lamig ng panahon. Okay, so yun, so ano ba yung mga dapat nating gawin ano para gumaling? Okay? So more on ano na tayo, doon na tayo sa treatment or para gumaling siya kasi uh, sa prevention, sa prevention naman is maiwasan lang natin na maulanan yung mga baboy natin at malamigan lalo na. So dapat hindi sila nalalamigan, at least magsiga kayo paghapon para medyo may init, lalo pag gabi. Okay, so ngayon it, uh, treatment na lang tayo kasi nangyari na. So ito, hindi nga siya kumain. So ano yan? Bagong inahin ko, hindi pa nanganganak. So uh, manganganak pa lang, so nasa first parity pa lang yan. Okay, so ang ginawa ko dyan, so una, so inject muna ako ng B-complex. Okay, so kailangan syempre. So may syringe tayo. At inject ako ng B-complex. Yung B-complex na available ko ngayon is yung Bexan S P. So ito yung ginagamit para kasi maiwasan na yung mga nagtatanong dyan na anong B, uh, B-complex. Yun, Bexan yung available ko ngayon. So hindi naman laging ito. Basta kung ano yung available natin. Okay, so huwag tayong maghanap ng wala. So kung anong available, yun na yun.
So, Bixan. So, inject muna ako niyan, uh, six milliliters. So, six milliliters inject ako. So, yung B-complex naman is pampagana yan, pampasigla sa baboy. So, hindi kumakain. So, yun muna. Yun muna. So, paki, ano lang ninyo, take note ninyo, buntis yan. Madali yang gamutin kung hindi yan buntis. Okay? So, madali. Pero, buntis yan, iniiwasan natin dyan yung mag-inject tayo ng antibiotics. Kasi, possibility is mamatay yung mga piglet sa loob. So, antibiotic is um, delicate medicine para sa bun- uh, mga buntis na baboy. Kasi, baka magkaroon ng mga adverse effect doon sa piglet, mamatay yung piglet sa loob. Okay, so, pagkabuntis, talagang gagawa muna tayo ng paraan na hindi tayo mag-inject ng antibiotic dyan. So, antibiotic is your last option kasi baka naman mamatay yung inahin mo. So, uh, ano na lang, hayaan mo na yung mga biik. So, save na na lang natin, save natin yung inahin. Okay? So, malay natin, hindi mamatay yung biik, lalo na kung mal, um, ano na, malalaki na naman yung biik sa loob, malapit na siyang manganak. So, possibility is, uh, hindi na rin maapektuhan yung mga biik, pero iiwasan natin yan, okay? So, yun nga, B-complex muna yung binigay ko. So, six milliliters. So, nung nakita pa lang namin na hindi na siya kumakain, treat agad. Huwag niyong patagalin. Yun yung problema ng iba na nama, nag, ano na sa akin, nagchat-chat. Kasi, uh, two days na raw di kumakain, three days na ano, sabi ko, na, na ano ako kasi parang walang, wala silang treatment na ginawa agad. So, wag ganun. Pagka nakita mo nang hina agad yung baboy mo, mag-isip ka na agad. Pag hindi kumain agad, mag-isip ka na agad ng pwede niyang, pwede mong gawin para ma-treat siya. Okay, so, yung ginawa ko is B-complex. Okay, so, pag-inject ko, pagkahapon, ginawa ko is, uh, nagbigay din ako, pinunasan ko siya ng suka. Ano lang, kahit yung ganitong Silver Swan. So, hapon, para maging relax siya. So, pinunasan ko yung mga singit-singit, yung ulo, halos paliguan na ng suka para maging mag-cool down siya, lalo na pagkagabi. Okay? So, yun. Punas muna ng suka para mag-cool down yung katawan. Huwag niyong papaliguan. So, pagka may mga sakit yung baboy, most likely nasa dry cleaning lang tayo. Okay, so huwag mong paliguan, dry clean mo lang. Okay? So, ganun. Tapos, since hindi naman siya kumakain, so naghanap muna ako ng alternative na pwede niyang kainin. Okay, so ito. Okay, so madalas kasi pagka may sakit yung baboy, gusto nila ng dahon. Mga dahon. Ito, pagkain ito ng baboy, meron tayo ditong Madre de Agua. Okay, so Tricantera or Madre de Agua. So paborito ito ng baboy. Kita nyo. Yan.
Kahit may sakit yung baboy, kinakain yan. Madalas. Madalas yan. Pagka hindi kumakain ng feeds, madalas dahon-dahon gusto na. Pag wala kayo namang dahon ng Madre de Agua, kahit dahon ng saging. Ay, maraming dahon ng saging dyan, oh. Uh, saging. Wag yung, wag yung ano, nyog. <laughs> Dahon ng saging, wag yung, wag yung ano, baka nyog pa kayo nyo eh. Pwede rin ano, talbos ng kamote ito. Kaya kangkong. So yung mga dahon-dahon, para lang, wag nyo hayaan yung baboy nyo, hindi kakain. Nako. Kahit ano lang, basta magkaroon ng laman. Ah, wag naman kahit ano. <laughs> Ito, mga dahon na edible. Okay, yung pagkain talaga nila. Okay, so yun, pakain kayo ng pwedeng pakain. Okay, so aside sa feeds na hindi nila gusto kasi may sakit nga. Okay, so sa inumin naman sa tubig, syempre papakain kayo, nagpapainom din kayo. Maghalo kayo ng Elec V. Okay, so didiretsahin ko na Elec V. So hindi ako nagpo-promote nito. Pero ito kasi yung available ko dito, Elec V. So ito ay electrolytes. Okay, so isang sachet nito, ihalo mo sa papainom mo sa kanya. Kunti lang, kahit isang tabo lang na maliit, para maubos niya agad. Kasi yan ay para ma-rehydrate siya. So, kaya so ma-hydrate yung baboy, pampalakas na rin yan, yung mga ganitong electrolytes, pampalakas sa kanila. Okay? Okay, so maganda yan kahit buntis, yung mga electrolytes. Tapos, uh, pag monitor nyo, after nyo mag-inject ng B-complex, monitor nyo kinabukasan. So, one day monitoring. Itong akin kasi, uh, kumain na siya ng feeds pero konti lang, nagtitira siya. So, ang ginawa ko, since nagtitira pa siya, nag-inject na ako ng paracetamol. Okay? So, ito, mayroon akong paracetamol dito. Inject ako nito ng ten milliliters. Okay, so one milliliter per ten kilogram body weight kasi ito eh. So, most likely ten milliliters, inject ako dito para mag-cool down na rin. Kasi baka may mga may lagnat niya. So, check nyo, baka mainit siya. Ito kasi, chinek namin, medyo uminit siya. So, inject ako agad ng kinabukasan paracetamol. Pero kung mainit na agad, uh, pag-check nyo pa lang, mainit talaga siya, inject kayo agad paracetamol. Habulin nyo, baka kasi convulsionin yan. So, inject kayo agad. Or kung wala kayong paracetamol, meron naman tayong isa pa, yung Analgin. So, antipyretic din kasi to, Analgin. So, yung Analgin, um, two milliliters per kilogram body weight. So, mga most likely twenty milliliters inject nyo. Uh, ten milliliters sa magkaibang site.
Magkaiba kasi sa paracetamol yung dosage nito. Kaya halos twenty milliliters inject kayo. So para mag-cool down, uh, hindi uminit masyado yung baboy nyo. Uh, pagka talaga hindi bumababa yung init ng katawan ng baboy, four to six hours ulitin nyo. Okay, so yung mga paracetamol, antipyretic. So four to six hours, check nyo, monitor nyo, ulitin nyo ulit yung pag-inject. Okay, so para talaga maalis yung lagnat nila. Okay, so monitor nyo ulit. One day, uh, three to four days, ganon, dahon, pagkahapon, suka, pahiran nyo, pakain kayo, painom kayo ng tubig with electrolytes. Okay, so mga four to five days or five to seven days. So kung medyo mahina pa rin itong akin, uh, five days, may natitira pa rin sa pagkain niya pero konti na lang. So medyo bumabalik na yung gana niya. So para isilyo, okay, so yung bumalik talaga yung gana niya, is nag-inject na ako ulit ng B-complex after seven days or one week. So inject, nag-inject ulit ako nito ng B-complex. Okay, so after kong mag-inject ng B-complex five milliliters, so yun, so maayos nang kumain ulit yan. Okay, so yun. Most likely, pagka buntis yung baboy, yung inahin natin, so most likely ganun yung medication na pwede ninyong gawin. Wag na wag lang yung antibiotic talaga. So that is your last option talaga. Pagka talaga wala ng iba, kasi most likely hindi kumain yan, meron talaga yung bacterial infection. Okay, so kailangan yung kulungan nila talaga is nagde-disinfect kayo para matanggal yung mga bacteria dyan. So gamit kayo ng disinfectant. Meron tayong video tungkol dyan sa D I Y disinfectant. Okay, so spray-spray kayo. Daily spray kayo. Pagka magkasakit pa rin, nagkaroon pa rin ng bacterial infection, so ganun yung gawin nyo sa ginawa ko. At pagka mahina na talaga, walang ibang option, antibiotic na. So isave na natin yung inahin. Baka masave din yung biik, so mas maganda. Pero antibiotic talaga is not recommended talaga yan para sa buntis na baboy. May mga antibiotic na pwede mong i-inject, pero mga uh, ano na yan, uh, one month bago siya manganak, pwede yung antibiotic na yon. Pero kailangan ninyong i-check yung type ng antibiotic na gagamitin ninyo para sa inahin. Kasi merong mga antibiotic na pwede kahit sa buntis, basta six weeks bago manganak or four weeks bago manganak. So pwede na siyang magamit. Pero para sa akin, yun lang muna yung gawin ninyo. Last option, antibiotic. So yun lang.